Isang maliwalas at mapagpalang araw po muli sa inyong lahat. Welcome po ulit sa ating panibagong video. Inyo pong nasasaksihan ngayon, kukuha po kami ng mga grow out po na tilapia dito sa Earthen Pond para po may benta mamaya. At sabay po nun ay magsasampling na rin po tayo. Bale, ang mga grow out tilapia po natin na nandito sa Earthen Pond ay nasa five months and twelve days na po. Na meron na pong isang linggo ang nakakaraan nung huli po nating in-update ang mga alagang tilapia po dito sa Earthen Pond. Yan po, at kung makikita nyo ay nasa seventy percent na lang po siguro yung taas ng tubig ng ating Earthen Pond. At last week po ay kapapalit lang po natin ng tubig dito. At maya maya rin po ay mag-iihaw kami ng pang-ulam na saktong-sakto po sa pananghalian. Bali, ang ginamit po namin na panghuli ay yung tabukol or yung fishnet. Mapapansin nyo po na iniipon niya po ito sa gitna. Saka po niya iahon. Hindi po kasi ito yung ginamit natin nung nakaraan na panghuli. Nang pinagkaiba po nun ay merong bulsa doon po sa pinakadulo na kahit po hindi ka sumulong sa tubig ay pwede mo na pong mahila ito. Yan po, at iahon na po yung mga nahuling tilapia. At medyo marami-rami po ito.
Yan po at nililinisan na po ni Kuya Joel yung mga tilapia na nahuli. Yan po yung mga malalaki po natin ay nasa five fingers na po. At makikita nyo po na malusog na malusog ang mga grow out na tilapia natin na alaga dito sa Earthen Pond. Ayan, napaka-serious ni Kuya Joel sa paglilinis ng isda. Makikita nyo po with facial expression pa po yan, no? Yan po at sineset na yung timbangan para po mag-start na po tayo ng pagsasampling. Yan po at nasa kulang tatlong kilo. Kulang po ng isang guhit bago mag tatlong kilo. At ito po ay nasa thirteen pieces.
Yan po, at sinubukan namin piliin yung mga malalaki. At tumabot po ito ng isang kilo, apat na pirasong tilapia po. Yan, at nililinisan na ni Kuis Joel yung mga tilapia na pang-ihaw. Yan, at may binubulong-bulong pa si Kuis Joel. Ano kaya yun? Yan, at nakahanda na yung nagbabagang uling para sa pag-iihaw. Yan na, at sinalang na ng aking poging bayaw yung mga tilapia. Yan po, at napakaseryoso ng aking bayaw sa pag-iihaw. Mukhang malalim po ang iniisip. Iniisip po yata niya yung mga next guesting niya sa mga pelikula. Kasama si Coco Martin. Yan, at mayroon natang gustong i-shoutout si Kuis Joel at ang aking bayaw. Pakinggan po natin.
Shout out tayo, Common Milk Soda.
Mga nakapila sa Dog Pub yan. Ito, fresh from the farm. Apuluts.
Yan po, at yan na po yung mga nahuling pambenta. At maya-maya po ay ipiprepare na para po maidala sa mga umorder. Bali, ang lahat po ng nahuli ngayon ay nasa twenty-four kilos po na grow out po na tilapia.
Yan po at handa na po yung pananghalian at may masarap po na sausawan. Sana po ay nagustuhan niyo po ang video na ito at huwag pong kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel at pindutin ang notification bell para po laging updated sa aking mga video. At please paki-like and share na din po ito. Salamat po!